Ngayon, natapos na at nagwakas ang aking araw. Walang naramdaman, hinanakit sa aking buhay. Mga tungkulin ko'y nagampanan ng buong husay dito sa tanghalan ng aking buhay. Kung may ron mang lungkot, ay mayroon ding kaligayahan. Kung may rong masama, ay natakpan ng kabutihan. Sa buhay kong ito'y wala akong pinagsisihan. Ngiti ang baon ko sa aking paglisan.
Lord, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Paano ba talaga tayo makaka-move on? Yung mga, tayo po mga ilan na nawala ng mahal sa buhay o anuman na nangyari sa buhay natin, talaga bang nakamove on na ba talaga tayo? Actually, madaling sabihin, pero sa totoo, every now and then, di ba? Pag meron tayo, nagbabalik tayo na tayo sa isang alaala ng pangyayari, bigla na lang tayo naiiyak. No? Bigla na lang tayo naiiyak. Bigla na lang tayo nalulungkot. Tapos hindi natin mapaliwanag yung damdamin na ganoon. Normal po yan. Pero may isang bagay sa buhay na makakatulong sa atin para sabihin natin na nakamove on na tayo. Ano yun? Yung matatanggap na natin ang ganap kung ano yung nangyari.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Maraming salamat kay Father Sataya sa kanyang misa ngayong araw na napakamakabuluhan. Oo nga yung tanong ninyo, have we moved on? Pero nais ko rin syempre batiin yung mga malapit sa puso ng aking mga magulang, lalong-lalo na ng aking ama, ang kanyang mga kapatid, si Auntie Jenny, si Auntie Vanji, na naririto at ang kanilang mga asawa. At syempre ang pinsan ko na si Jeff, na talaga namang namahala ng mga pelikula ni FPJ para mapanood ninyong mas maganda at mas klaro. Nais ko ring pasalamatan syempre ang anak ko, si Brian, dahil palagi niya akong binibigyan ng tulong pagka medyo hirap na hirap na rin ako sa trabaho. Pero alam niyo na na-touch na ako kasi siguro for 18, 17 years pumupunta ako dito at palaging nauuna dito sa misa ang nanay ko, except nung pandemic. No? Wala naman pwedeng pumunta rito. Ang nanay ko palagi ang katuwang ko dito. At siya ang una kong nakikita pag dumarating ako dito bago sa misa. So, namimiss ko rin talaga yung nanay ko, si Susan. At mabuti nandito ang kanyang mga kaibigan, Tita Pepe. Thank you for being like a mom to me. Barkada ng mom ko si Tita Pempe. So, siya na ngayon ang medyo pumapalit. Tita Nova, kaibigan ng dad at mom ko, maraming salamat na nandito kayo ngayon. Malaking bagay sa akin. At yung mga long time na mga supporters, may mga nakikita ako, oh, suot niya yung t-shirt ng 2004. Tayo ka nga, tayo. Ipagpapatuloy namin ang laban mo. Itong t-shirt po na ito ay 2004 pa. So 20 years old na po ang t-shirt. So ang ibig sabihin, inalagaan mong mabuti. Maraming salamat. Sinusuot pag may okasyon. Yun ang ibig sabihin ni Father. Naka-move on na tayo. Pero pag ginugunita natin ang nakalipas, tayo ay masaya na nakasama natin ang ating mga mahal sa buhay. Pero ang importante ay magkaroon tayo ng kahulugan sa buhay. Ano ba ang naging inspirasyon natin sa kanila? Sa aking tatay, ang naging inspirasyon ko ay ang kanyang pagmamahal, ang kanyang kabaitan, kasipagan, at pagiging matulungin. Wala man siya sa gobyerno, dahil nga naudlot, di ba? Dapat nga, nandun na siya eh. Pero wala man siya sa gobyerno, direkta niyang itinutulong at ibinibigay ang kanyang tulong sa mga nangangailangan. Mga kababayan, yan ang inspirasyon na hindi dapat natin kalimutan. At kahit na marami sa atin dito ay nagkakaedad na rin, siguro magandang Ipakilala natin si FPJ sa mga darating pang henerasyon. Maraming salamat, Manny. Happy birthday sa'yo. Mang Ador na nandito, si Buaya, lahat ng mga FPJ Boys, Mijong, Obet, at sino, Eddie Patis, lahat na yun, yung mga pangalan talaga. Si Mario, driver ng dad ko noon. Alam mo ko, hindi ko mabanggit ang pangalan niyo. Si Tita Zenny, alam naman ninyo, nandito kayo. Diba? Hindi kayo nakakalimot kay Papa. Taon-taon, nandito kayo o nagdadasal kayo. Hindi naman ito plug. Sabihin ko lang sa inyo, di ba napapanood natin ang mga pelikula pa rin ni FPJ? Di ba? Ang Batang Quiapo, palabas pa rin sa ABS-CBN. Ito ay hango sa storya na ginawa ni FPJ noon. Tapos ngayon, ang mga pelikula niya na bagong restored at maganda ang kalidad, mapapanood niyo na next year sa GMA7 naman. Naalala ninyo kung buhay pa kayo, kung buhay kayo noon, FPJ sa GMA, naalala ninyo. Tapos naman, naging The King sa ABS-CBN, diba? Mga kababayan, ito ang kahulugan ni FPJ. Pagkakaisa at kooperasyon. Ginalingan ni FPJ ang kanyang mga pelikula dahil mahal niya ang kanyang mga tagahanga. Hindi niya tinipid ang kanyang mga pelikula dahil masaya siya. Pag masaya kayo na napapanood niyo, masaya siya. Pag nagpapalakpakan kayo, pag nagsusuntukan na. Dahil hindi naman siya basta-basta sumusuntok, di ba? Sumusuntok lang siya dahil sobra na. Di ba? Pagtanggol na natin ang ating sarili. Dapat mababang loob tayo. Pero hindi naman tayo duwag. Di ba? Yun si FPJ. Kaya, kapamilya ka man o kapuso, minahal kayo ni FPJ at ginalingan niya para sa inyo. Kaya, mga kababayan, hindi aalis si FPJ sa inyong kamulatan sapagkat may FPJ YouTube channel na sana ay panoorin din ninyo dahil yun, kahit tapos na kayo sa trabaho, walang palabas sa TV, pwede ninyong panoorin yon, FPJ YouTube channel. Pero dapat official channel ha, para hindi malabo. Kasi minsan yung mga iba, para bang mga sa DVD noon, may mga nagpa-pirate. <laughs> So malabo. Ito malinaw. Para naman hindi kayo para mabitin. Okay. Tapos, ipapalabas next year sa GMA7, ang FPJ sa GMA.
At patuloy pa rin ang kay Coco Martin sa ABS-CBN, ang Batang Quiapo. Maraming salamat sa lahat ng patuloy na naniniwala kay FPJ at sumusuporta sa aming pamilya, hindi lamang sa politika, kundi lalong-lalo na sa personal na buhay namin. Hindi ninyo kami iniwanan. At taon-taon, naaalala ninyo si FPJ. Maraming maraming salamat.
Lahat ng bagay sa mundo lilipas din, katulad ko. Kaya't habang naririto, pag-ibig ay ibigay mo. Ito'y ilaw na tatanglaw sa iyong hangganan.
Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!